Umalis ang mga bagets, may kanya-kanya silang lakad. Kaya naman, sinimplihan ko na lang ang aking niluto para sa aking tanghalian. Naglagay na ako ng mantika sa ating kawali at nung mainit na ito, naggisa na ako ng sibuyas at bawang. Dahil may leftover pa ako ng giniling na karne ng baka, ginamit ko na ito pansahog. Niluto ko lamang ito ng medyo crispy. Pagkatapos ay inilagay ko na itong ating instant na pampalasa, ang sambal belacan paste. I'm not sure kung tama yung pagkakabigkas ko, kayo nang mag-adjust. Masarap kasi ito kahit ito lang yung gamitin mong pampalasa. Pagkatapos kong haluin, nilagay ko na itong ating gulay. Naglagay ako ng sayote at butternut pumpkin. Wala kasi akong nabili na regular na kalabasa, kaya ito na lang yung ginamit ko para mas masarap. Syempre, naglagay din ako ng oyster sauce at ng kalahating baso ng tubig. Pagkatapos haluin ay tinakpan ko na ito para mas mabilis maluto ang ating gulay. After eight minutes, medyo matigas pa ang kalabasa. Chinek ko na rin ang timpla kung pasado na ba at dahil okay na, tinakpan ko ulit ito at itinuloy ang pagluluto. After a few minutes, luto na ang ating sayote at kalabasa, kaya naman inilagay ko na itong ating talbos ng kamote. Pagkatapos haluin ay tinakpan ko ito at hinayaang maluto for a few minutes. After five minutes, luto na ang ating ulam. Kung mapapansin nyo, hindi siya masyadong masabaw. Mas bet ko yung ganitong pagkakaluto. Damihan ang sinaing para hindi ka mabitin, lalong-lalo na kung ganito ang ulam. O siya, maraming salamat sa panonood. Kita-kits ulit tayo next time. Bye!